Nga maayong buntag.
Good morning po.
Ayan.
Ah, unsay ngalan nato, sir?
Uh, my name is Joenmar Bonane po.
So, asa ka ga-school karon?
Um, currently nag-school ko sa Tagoloan Community College.
So, kani siya nga financial assistance, sir, is dili lang siya para sa dire nga school. So, it's either bisan asa ka nga school.
Oo, bisag asa siya nga school as long as taga Lower Jasaan ka.
So, during sa Linggo ng Kabataan, unsa imong involvement ana?
Um, I am a volleyball player during sa L N K. Nag-participate me and we are representing Purok Uno and um, naka second place niya ato. So mo dito mi na-involved. And then daghan pa sila mga activities and then willing pud mi mo participate kay youth man ta.
So, during anang Linggo ng Kabataan, unsa imong masulti sa pagdumala sa mga S K sa dire?
Hmm. So far ang ilang mga activities kanang daghan kayo makarelate bitaw kay tattoo, mga ingana kay kanang daghan naa pud mi kanang mga bagitan nga tattoo artist sa among barangay. And then and then makaingon mi nga kanang ilang mga ilang mga activities kanang kanang giplan gid siya og maayo bitaw.
Ah, sa ah, so sa kani po atong educational assistance nga programa nila sa S K, ah, unsa nga tabang ang nahatag niini kanimo?
Planado gid siya. Actually daghan siya benefits, ma'am, nga makuha. Um isa na ang benefit nga kanang makatabang siya pampalit sa school supplies o kanang pampliti sa mga eskwelahan nga lagyo diri, and then makapalit pud sa kanang unsa imo ang gusto. And then dili lang sad kay kanang kwarta pero kanang ang orientation pod kung unsaon pag paggamit sa kanang insakto nga kanang pamaagi sa kwarta. Dili lang kay sa kanang like mga inom-inom nga
Ah, so sige sir, ah, mensahe nimo para sa atong mga S K, sa atong mga ah, kadagkuan or nila Cong Bambi, nilang kuan, ah, Governor Peter Unabia and the other mga kuan nga maoy nagpalikod ani nga mga kuan, ah, ani nga mga programa.
programa. Okay. First of all, um, I want to thank thank you sa kanang um, sa tanan nga nagdumala ani nga mga programa, and then thank you kay kanang dili lang kaayo dili pinili ang mga student nga kanang makuha ani, and then daghan pud sa mga mga beneficiary nga nakakuha ani, and kami nga mga students, um thankful pud kaayo mi nga kami pud nga nangapili kay kanang dili sa dili kay miingon nga kanang kwartahan nga maka-provide sa among self, and kani nga kanang kuan, although dili kay siya dako pero dako kay siya tabang sa among kaugalingon pod as well as sa among pagskwela.
Thank you, sir.
Thank you kaayo. Good morning.
Good morning.
Ayan, unsay imong full name lang?
Sofia Lyka M. Bucad.
Ayan. So gipahigayon karon ang Paglaum Youth Forum, no? Kanang asa man ka nagkuha detalye about ani?
Ano, sa akong kuya.
Mhm.
Nagdagan siya og S K.
Wow, ayun. So sa kani pud nga gipahigayon karon, no, na may himuon nga forum mo na po'y release sa assistance, no? Unsa kada kong tabang pud ni siya para kanimo isip estudyante?
Dako kay ni nga tabang, ma'am, kay Labi na kung kanang ang kwarta bitaw kay need jud kayo karon, tas daghan kay activity, tas mga project, daghan pud kay paliton, so need jud kayo siya para sa mga estudyante, labi na nagsugod na ang kuan karon school twenty twenty-four twenty twenty-five.
Mhm.
So dako jud kay siya tabang para sa mga estudyante.
Ayun. Mhm. Unsa na imong year lang? Imong grade?
Ano, senior high ko, grade eleven.
Ayon, ang imuhang ang imuhang kuan strand STEM.
STEM. Yeah.
Ayun, asa ka nag-eskwela?
Sa I C I Bogo.
Ah, yun sa I C I Bogo. So wala gyud gipili nga school, no. Basta kay kuan lang kanang ah, resident ka sa dani sa Lower Jasaan.
Oo.
Ayun, so basta aduna po kay mensahe pasalamat, no. Ilabi na gyud sa mga S K, no, nga naningkamot ani sa atong mga lumilihok nga nihimo gyud nila karon ang maong programa.
Salamat kayo kay nahitabo jud ni nga programa kay dako jud kay siya katabang sa mga bata karon, labi na sa mga estudyante, kay labi na tong lack kayog money ang uban tungod sa poverty. So dako jud kay siya tabang labi na sa mga public school, dili lang sa public school, apil na sa mga private school. Tanan jud estudyante dako kay ni nga tabang sa ila.
Ayan, thank you kaayo lang.